Pisces, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong March twenty twenty-five. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace, at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Let's see. Okay, Pisces, overall energy for this month para sa'yo, we have Knight of Cups. Maraming susuyo or <laughs> maraming makikisuyo sa'yo. Pwede. May mga favors. We have Six of Swords. Meron ba kayong susunduin sa airport ngayon? Ano, or may ihahatid kayo? Pero more on sundo yung nakikita ko rito. We have Seven of Swords. Hmm, or meron dito, ano, i-surprise kayo. Uuwi. <laughs> Pero meron dito nang huhuli lang. Okay? So, kung sino man to, person mo, karelasyon mo, yan. Pwedeng kung nasa, you know, uh, hindi maganda, rough patch yung inyong relationship. So, for some of you po, meron dito biglang isusurprise kayo. Pisces. Tignan natin pagdating sa energy ng mga tao sa paligid mo. We have Judgment. Meron tayo ditong Six of Wands. And we have Five of Cups. Mukhang may na-in despair dito. May nagplano na ano na mag-abroad, ganyan, or umalis sa lugar nila, tas bumalik, or sa lugar nyo, bumalik, tapos, alam mo yun, na-expect niya kasi na magiging successful siya, kaya lang hindi ganun yung nangyari. Parang ganito, may piniling, sabihin natin, kayo Pisces, may pinili kayong tao na successful. Akala nyo madadala kayo ng tao na yon, or baliktad, baka pinili ka ng person mo kasi akala niya, di ba, dadalhin mo siya kung saan man. Ikaw yung ano niya, parang magsisave sa kanya. Mm-mm. Pero may na-disappoint kasi dito. Ayan po. May umalis, bumalik. Disappointed na. Umalis ng full of hopes, bumalik na disappointed or in despair. Your energy, we have Four of Pentacles. Ayan, meron ka ditong ayaw i-let go. The High Priestess. Kasi feeling mo mapapakinabangan mo pa to eh. Meron pa tong, sabihin natin, may mabe-benefit ka pa dito in the future. Kaya meron kayong ayaw pakawalan dito. Pwedeng some of you po, ito ay property.
Ayan, sabihin natin ngayon yung property na to hindi mo to maasikaso kasi sobrang busy mo. Pero nakikitaan mo kasi siya ng potential. Hindi pa ngayon, pero someday. Kaya parang ayaw nyong i-let go, ayaw nyong ibenta. So baka madami nang nagpa-persuade sa'yo dito na ibenta mo na yan, i-let go mo na yan, pero ayaw nyo pa rin. Yan. So because meron kayong dahilan. So pwedeng may navivision kayo towards dun sa lugar na yon or dun sa bagay na yan. Check natin pagdating sa kung paano mo ba maalagaan yung sarili mo. Knight of Swords. Meron dito nag-stroll kayo, ayan. Or nagmomotor ba yung iba sa inyo? May mga wheels kasi na pinapakita rito. So, pwedeng from, ano, two, two wheels, baka mag, ano, mag-switch na yung iba sa inyo sa four wheels. Pinag-iisipan pa. Ayan po. So, kung saan kayo magiging mas safe, yun yung piliin po ninyo, ano. Tapos yan, yung iba nga sa inyo, pwedeng mag-upgrade kayo dito ng sasakyan. So, ayun, yung iba sa inyo, pwedeng, bakit nga ba yan yung way ng pag-aalaga ninyo sa inyong sarili? Kasi nga po, di ba, yung iba nga is para ma-, mas safe kayo. Yung iba naman, ayan po, pwedeng matagal nyo na to kasing pinag-iipunan. So, pwede ngayong March, makapag-decide na talaga kayo, you have enough money na para bilhin ko na rin yung dream car ninyo. Sa ano naman, sa business, tignan natin. Sa business naman po, if you have business, we have strength. We have Three of Pentacles. So, paganda ng paganda yung business ninyo, ha. Patatag siya ng patatag. May mga pagbabago. May mabilis na pagbabago. So, be prepared dito sa mga mabibilis na pagbabago na to, Pisces, kasi magdudulot talaga to sa inyo ng pag-unlad. Mm-mm, pag-unlad ng inyong business. Tignan natin kung ano pa yung mensahe pagdating naman sa iyong career. We have Five of Pentacles. Meron ba dito wala kayong work ngayon? Tignan natin magkaka-work na ba? Two of Cups. Merong tutulong sa'yo dito. Yan po. Para kayo ay magka-work. Four of Cups. Kaya lang kasi, ayan, medyo nagiging mapili pala yung iba sa inyo, Pisces. Hindi ko alam, ano, dahil ba sa natapos ninyo, ganyan. Tas yung ino-offer sa inyo na work, pwedeng, alam mo yun, mas mababa dun kaysa sa natapos ninyo. Kaya yung iba sa inyo nagdadalawang isip kayo at nagiging mapili kayo dito. Sa mga may current job naman, we have, um, Ace of Swords. So, may promotion dito. Ayan, may i-offer sa inyo. Ang dami, puro ace yung energy dito. Yan. Hmm, ang dami. Ang daming pagbabago sa trabaho mo this March. Kung kayo po, ayan nga, meron kayong current job, merong i-offer sa inyo dito na new position, mapopromote yung iba.
Meron din naman kung kayo ay nagbabalak na magtrabaho abroad, ayan din po. Maganda din yung energy para sa inyo. Kung naiisip nyo na talaga, simulan nyo nang ayusin yung mga papers ninyo this March. And pwedeng mabilis lang kayong makakalis. Tignan mo, magkakatabi yung mga ace natin dito. Ayan po. So, may mga new beginnings, new projects, new opportunities sa career mo. Grab mo na yan. Pero pag-isipan mo muna pala bago mo i-grab. Let's see, pagdating naman sa kaperahan. Nine of Swords. Ten of Pentacles. Hmm. Meron dito may ina-anticipate kayo na malaking pera. Yung iba po sa inyo, kung kayo ay tumatayaman, pwede kayong manalo. Basta iba yung feeling mo this March. Oo. Hmm, meron naman kasi dito, occasional lang naman po kayong nagsusugal, tumataya, ganyan. So, hindi naman siya burden para sa inyo. Actually, parang mababawi nyo nga agad. Meron dito parang out of nowhere lang kayo tataya, tas mababawi nyo agad yung tinaya po ninyo. Sa ano naman tayo, sa love, sa mga single, we have Three of Wands, The Hanged Man. May nangako ba sa inyo dito before? Napupuntahan kayo? Tingnan natin kung tutuloy pa rin ba nung tao na yan yung pangako niya sa'yo. Five of Wands. Hindi pa sa ngayon, pero yung tao po na yan, ayan, parang gusto ka din niyang makita. So, some of you, baka may naka-L D R kayo dati. Tapos, parang ano ba, feeling mo nag-ghost ka nung tao na yan. Hindi ka niya kayang panindigan. Pero kasi ayun, no, marami lang siguro siyang problema. Pero feeling ko magpaparamdam pa to sa'yo. So, tingnan natin na kung may magbabalik pa ba na ex dito, magpaparamdam this March. Meron. Ayan po. So, kung meron kayong naka-M U, meron kayong nakarelasyon before na ginost kayo, may magbabalik yun, siya yun. Tignan natin. Nagpaparamdam po yan this March. Magme-message, mag-call, or baka nga makapagkita pa sa'yo. Sa mga in a relationship po, we have naman Two of Wands. Tapos, we have Page of Wands. Knight of Wands, okay. Kung tinatanong mo dito kung naiisip na ba ng person mo na i-level up yung relationship ninyo, naiisip naman, kaya lang wala pa kasing plano. Oo. Mas iniintindi pa ng person mo yung sarili niya or sabihin natin yung family niya kung siya naman ay breadwinner sa kanila. Yun. Uh, pero yung sa relationship ninyo, wala pa siyang balak na palalimin pa yan or i-next level yan. I-level up. Sa mga mag-asawa, we have naman po King of Cups.
Six of Pentacles, so lahat ng, <laughs> lahat ng kinikita ng asawa mo, pwedeng binibigay niya kaagad sa'yo. Knight of Pentacles, ayan po, napakasipag. Wala kayong masabi, wala kayong maipintas. Kasi hindi lang siya puro pangako, uma-action din talaga yung asawa mo. So, pwedeng ngayong month na to, marami siyang mga pinangako sa'yo last month na gagawin niya talaga at matutupad niya ngayong month. Check natin. Tapos meron din na pinapakita dito, new source of income. So, pwedeng, ayan, may mga extra racket pa yung iyong asawa, side hustle. Check natin. Mga pwedeng maganap, we have the Hierophant and we have the Devil. May nagbabalak ba magpakasal dito? Tingnan natin ako matutuloy. Okay, matutuloy naman po. Kaya lang kasi merong nagdududa. Nagdadalawang isip kung itutuloy pa ba. So kung may doubt po kayo, huwag niyong ituloy. Kaya lang nahihiya na kasi yung iba sa inyo. Pwedeng may mga na-invite na kasi kayo, may, nanga, may mga nasabihan na kayo. Kaya lang kasi pwedeng yung, yung doubt mo na yan, diba? Kaya yan pinaparamdam sa'yo ngayon, kaya mo yan nararamdaman kasi ang kapalit niyan is lifetime, diba? Lifetime na ano, na paghihirap or lifetime na toxic relationship. Kaya pag-isipan niyo po ha, okay na yung mapahiya kayo once. Pero yung lalagay kayo sa isang commitment na hindi nyo po kayang panindigan, ah, pag-isipan nyo yung mabuti. Mukhang may kakasal nga dito, ayan o. Nasa sa inyo na yan kung kayo ba'y nagdadalawang isip or hindi. Follow your intuition. Check natin your feelings. We have the Empress. So marami po dito, feeling refresh naman yung iba sa inyo. Feeling ninyo na naalagaan nyo naman na mabuti yung inyong sarili. We have your thoughts naman, merong gustong kausapin. So kung meron dito single mom or single dad, gusto nyong kausapin yung isa't isa para maayos para sa inyong mga anak. Uh, may magkakabalikan din dito. May nag-iisip dito na makipagbalikan. Yun yung pinapakita. So meron nga talaga, ayan, may babalik talaga, no? Pinakita naman dito kanina, we have the sun energy. So ayan lang po, Pisces, maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.